Welcome sa aming munting tahanan. Ready na ang aking preparation for tomorrow. Dahil pupunta ang aking dalawang kapatid, bayaw at anak ko. Dahil sa twenty-five birthday na ng aking asawa. So, ito na yung aming munting tahanan. Ayan. First Christmas dito sa aming nilapitan, no? Ayan. So, yan. So, this is it ang aking table setting. Table setting, table setting. So, ayan. So, ito yung teakwood, bistikar, talrikar. Ayan.